Other global stories as monkeypox cases continue to rise globally, concerns are being raised that the infection flare-up could lead to a big
The World Health Organization has confirmed 780 monkeypox
Control and Prevention in the United States has identified two distinct strains.
Saan nga ba galing ang sakit na monkeypox? At ano ang mga sintomas na maaari mong makita at maramdaman kung sakaling tamaan ka ng virus na ito? Ang monkeypox ay matatagpuan sa mga rainforest ng West at Central Africa. Sa kabila ng pangalan nito, ang monkeypox ay talagang isang maling pangalan dahil ito ay kadalasang nakakahawa sa maliliit na African mammal at rodent. Nakuha ang pangalan ng monkeypox matapos matuklasan noong 1958 nang ang dalawang paglaganap ng isang tulad ng pox na sakit ay natuklasan sa mga kolonya ng mga makak na kumakain ng alimango na ginagamit para sa mga layunin ng pananaliksik. Paano ito kumalat? Pangunahing kumakalat ang monkeypox sa pamamagitan ng respiratory droplets, kahit na sa pangkalahatan ay mababa ang paghahati. Ito ay pinakakaraniwang kumakalat sa pagitan ng mga tao at hayop sa maraming paraan. Ang monkeypox ay isang bihirang sakit na dulot ng impeksyon mula sa monkeypox virus. Ito ay nailalarawan sa pamamagitan ng mga sumusunod na sintomas. Namamagang lymph nodes, ito ay isang pangunahing sintomas na nagpapaiba sa monkeypox sa iba pang sakit ng pox. Maging ang pananakit ng kalamnan, trangkaso o lagnat, masakit ang ulo, pantal na umuusad mula sa maliliit na pulang bukol hanggang sa mga paltos na puno ng likido o nana. Ang pantal ay maaaring mangyari sa mukha, sa bibig o saan man sa katawan. Mayroon bang lunas o paggamot para sa monkeypox? Sa kasalukuyan ay walang partikular na paggamot na naaprubahan para sa mga impeksyon sa monkeypox virus. Gayunpaman, ang mga antiviral na binuo para gamitin sa mga pasyenteng may bulutong ay maaaring mapatunayang kapaki-pakinabang. Maraming salamat mga kaibigan sa panonood, sa uulitin para sa makabuluhan na talakayan at dagdag kaalaman. Mag-like,
Elijah Studios.
Subscribe, o click ang button bell para updated ka kaibigan.
Elijah Studios. Elijah Studios. Elijah Studios.